So ayun mga kabayan, ito yung bahay nila. Yun, si Rana.
Bahay ko na eh.
Bahay-bahayan ni Kuya. Yan. Tapos sa loob, tignan natin. Diyan yung loob niya. Diyan din siya matutulog. Tapos yung C R niya. Saan yung C R mo ya?
Ito.
Grabe.
May Waiting din. Matuyo, maliba ko. Duyog.
Duyom. Gabi ka mag-C R para hindi makita.
Madoy. Oh. Doy, doy. Mag.
So, ito po.
Malibang.
Dito po siya natutulog. Gabi-gabi. Si Kuya Rocky Marshall. Wala na mga dingding. So, dito, dito siya sa sahig.
Yan na din din sa balay.
Tapos, ito yung lutuan niya.
<coughs> Gano.
Tapos, yung C R niya, walang dingding. So, mag-C R si Kuya, gabi na.
Di
Pati pagligo, saan ka maligo ya?
Subarakan.
Sa suba ka maligo?
Atok suba. Balik.
Araw-araw?
Oh.
Grabe. Grabe. Yan.
Guba na.
Sira na talaga.
Ay, ayos.
So, sana may makakita nito.
Sige na.
Makapansin sa video ni Kuya, Kuya Rocky Marshall. Ito sa Cantilan, Surigao del Sur. So, ya, di na na ako dugayon niya. Salamat kayo. Karon pa nakabalik po ko diriya karon pa. Sige, sige. Ayo-ayo permi ha.